Mapakita. Anong ano nito? Paano pa? Mamaya muna, sige, picture muna ako muna.
Yun ang kasama sa warranty, ma'am.
Ah, sige po.
And then five years naman po para sa motor compressor.
Okay po.
Ma'am, start muna tayo ng pahinga ngayon, ma'am.
Tapos,
Um, three hours po.
mga ilang three hours.
Opo, ma'am. And then after three hours, ma'am, pwede natin isaksak. Huwag muna natin lagyan ng laman.
Mga ilang oras din yon.
Yun, ma'am. Tatlong, ah, ano po, two hours naman, ma'am. Di ba, pagsaksak mo, wala mo ng laman.
Mm-mm.
Dalawang oras muna siyang walang laman, ma'am. Then after two hours, pwede mo na siyang lagyan ng laman.
Ah, dalawang oras. Ang adjustment.
Pero paunti-unti muna, ma'am. Ayun po yung temperature natin, ma'am.
Mm-mm. Yan.
Ito po, pihitan po, ma'am. Pag ganun po. Na. Bali, ma'am, meron siyang minimum, max, and then pinaka lamig niya, ma'am, number eighteen. Ma'am, mas maganda ko kung ano natin yan, number eighteen, kung puno na, puno po yan, ma'am. Na?
Na number eighteen.
Number eight lang pala. <laughs> Number eight lang. Yan.
Gulat ako sa'yo, eighteen eh.
Mm. eight, ma'am. Ayan, ma'am, sinagad ko na.
Ay, last na pala to, sagad na eh.
Ah, sinagad ko na yun, ma'am, kasi pag salpak mo, ma'am, hindi mo na pipihitin. Kasi sa loob ng dalawang oras, wala mo nang laman yun.
Ah. So, okay lang yung nasagad kahit tapos bubuksan na siya.
Apo. Apo, ma'am.
O tapos, pahingayin, ah, two hours ko.
Wala mo nang laman, ma'am.
Okay.
Ma'am, ikaw na mag-a-adjust ng shelves depende sa dami ng lalagay mo.
Ah, pwede. O, pwede palang i-adjust.
Apo.
Akala ko ganyan lang.
Ayun, ma'am. Then, yun yung sabi, ma'am, pwede mo na lagyan.
Sige.
Di ba, after two hours na nakasaksak siya, tapos nakasagad two hours, ma'am, pwede mo lang paunti-unting lagyan ng laman. Every one hour or every thirty minutes, ma'am, isang shelves. Para sa ganun, hindi siya nahihirapan na maghabol ng lamig.
Tapos hanggang, okay. So, sige. Sige, thank you. Ayan. So, ito yung Fujidenso na binili ko is worth uh, uh, twenty-three thousand twenty-three. Ay, saan na ba yung resibo? So, ito mamaya tingnan ko. Ito po, yung ano is, ayan. Bali, ang price niya is twenty-six. Ayan o. twenty-six thousand, twenty-six thousand one hundred ten. So, yan po yung price niya. This is eight point five. So, inverter siya. So, Fujidenso inverter. So, ito, i-share ko lang kung paano siya gamitin. So, ayan po.
So, ayan. Ah, pagkabili nyo, ano, ah, pagka-deliver sa bahay ninyo, ipapahinga mo lang siya ng, um, ipapahinga mo lang siya ng three hours, three hours. Tapos, ayan, three hours mo siyang, ayan, kasasaksak ko lang. So, nakita nyo naman, ayan, no. Sinaksak ko na, nag-on na yung ano niya, blower niya. Tapos, ayan, three hours, two, three hours na pahinga, and then isasaksak, and then two hours para palamigin. At kailangan yung kanyang ano doon, yung adjustment is naka-full na siya sa eight para in, um, in, maayos daw, ganun daw, para hindi siya mahirapan magkuha ng lamig. So, ayan, naka-full na siya. So, pag ano na, after two hours, pwede na siyang lagyan ng mga drinks pa konti-konti. So, ayan, lagyan na ng drinks pa konti-konti. Huwag bibiglain pa konti-konti hanggang mapuno siya. So, pwede na rin nating i-adjust yung kanyang ano, timp-, ano yung adjustment doon. Pwede nating babaan. So, ayan. And then, eto. Actually, hindi ko pa siya nababasa. So, pwede na naman basahin. At saka, eto yung kanyang manual. Ayan. Manual. Ayan po. Ito po yung kanyang manual. So, actually, meron siyang, babasahin nyo na lang. Meron din siyang susi. Para may susi natin. So, nakalagay doon is Fujidenso Inverter Showcase Chiller Uses Manual. Ayan, oh. eight point five eight seven. Exotec from Fujidenso from Japan. So, ayan po. So, yan lang yung share ko. So, mamaya, uh, ipapakita ko, i-update ko sa inyo. Pag nagka two hours na siya, titingnan natin kung maganda yung pagkalamig niya. And then, ipapakita ko rin ang paglalagay mamaya. So, hanggang dito na lang muna. Mamaya update ko kayo ulit. So, see you again. Ayan. Ay, ito yung ano niya. Itaas natin para ano kasi mataas. Then, ito yung susi niya. Ayan. Yung susian. Susi niya. Ayan, susian niya. Ayan, dyan ko naman siya pinapatay. Ngayon, naka-off siya. Tapos, pag binuksan ko, ayan o. Oh. Ang lakas ng ano niya. Isang dito at dito sa baba. Ayan, oh, ang laki ng blower niya kasi ang laki nung ano, hindi na makita gabi na. Ang laki ng bilog kaysa dito. Kaya, kakain, kakain talaga siya doon, oh. Kaya, ayan. Ayan, Alis dyan. Ayan, kaya pinapatay ko na siya ng alas, alas sais. Ayan, papatayin ko na. Sandali. Minsan ang hirap nga nitong patayin, no? Dito ko lang siya pinapatay. Ayan. Tingnan mo, minsan hindi na siya mapatay. Sus Mariosep.